Isang usapin po ang nagdulot po ng maraming tanong at haka-haka ang ating pag-uusapan ngayon. Matutuloy pa ba ang sinasabing rally ng Iglesia ni Cristo? Sa kabila po ng mga balitang lumalabas sa media, marami pong miyembro ng Iglesia ni Cristo ang nagsasabing wala silang narinig na opisyal na pahayag mula po sa kanilang pamunuan. Kung gayon, ano pong katotohanan sa likod ng kontrobersyal na rally na ito? Sino po ba ang nasa likod ng mga ulat? At ano po ang tunay na layunin nito? Kaya huwag po kayong bibitiw dahil tatalakayin po natin ang mga detalye at koneksyon nito sa mas malalaking isyu sa ating bansa. Ayan, sa mga nakaraang araw po, umugong ang balita mula po sa isang radio T V program na di umano'y magkakaroon ng malaking rally ang Iglesia ni Cristo. At ayon nga po sa naturang programa, ang nasabing rally po ay may layuning ipakita ang suporta at protesta hinggil po sa ilang isyu sa politika. Ngunit dito po nagsisimula ang mga tanong. May opisyal bang pahayag mula sa Iglesia ni Cristo tungkol po dito? Dahil kung titingnan naman po natin, kung tatanungin niyo po ang ilang miyembro ng Iglesia ni Cristo, sila po ay nagsasabing wala silang narinig na anumang anunsyo mula po sa kanilang pamunuan. Alam naman po natin, di ba, sa tradisyon po ng Iglesia ni Cristo, ang mga opisyal na aktibidad ay inaasahan talagang inaanunsyo sa kanilang mga pagsamba, kung saan hinihikayat po ang mga miyembro na aktibong lumahok. Gayunpaman, tahimik po ang Iglesia tungkol po sa isyong ito, ayon po sa ilang mga insider natin. Kung ang rally po ay hindi opisyal na inisyatibo ng buong I N C, posible kaya na ito'y pinamumunuan lamang ng ilang miyembro na may sariling layunin? Ano po ba sa palagay nyo? O maaari bang ito ay bahagi ng isang mas malawak na estratehiya na konektado po sa kasalukuyang mga isyu sa politika? Ano po ba sa palagay nyo? May mga ulat din pong nagsasabi na nakikipag-usap po ang Administrasyong Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Iglesia ni Cristo upang pigilan ang naturang rally. Ngunit kung titingnan naman po natin, bakit kailangan makipagnegosasyon kung ang rally mismo ay hindi kinikilala bilang opisyal ng buong pamunuan ng Iglesia? Ba? Ayon po sa mga naaakusa, no, ang negosasyon ay di umano'y may layuning tiyakin na ang Iglesia ni Cristo ay hindi susuporta sa anumang kilos protesta na maaaring magdulot po ng stabilization sa administrasyon. Bukod dito, lumulutang din ang ideya na maaaring ginagamit po ang usapin bilang bahagi ng mga hakbang upang i-pressure ang Kongreso at Senado kaugnay po sa impeachment ni Vice President Sara Duterte.
Ngunit ang mas malaking tanong po ay ito. Kung opisyal ang rally, bakit hindi ito direkta at bukas na inihahayag sa buong pamunuan ng Iglesia ni Cristo? Diba? Kung hindi naman ito opisyal, bakit ito ginagamit bilang isang usapin politika? Ano ba sa palagay niyo mga ka-curious? Isa po sa mga puntong konektado sa kontrobersya ay ang uh, impeachment case laban po kay Vice President Sara Duterte. Ang ilan po ay nagsasabing ang rally ng I N C ay may layuning magpakita ng suporta sa Vice President o kaya ay lumikha ng presyon sa mga politiko upang hadlangan ang impeachment. Ngunit ang impeachment po ay isang proseso na mahigit na nasusunod po sa saligang batas. Ba, ayon nga po sa batas, tungkulin ng Kongreso at Senado na siyasatin ang anumang impeachment complaint na inihain laban sa mga opisyal na may impeachable positions. Kung ang impeachment ay gagalaw o hindi, hindi ito dapat po nakadepende sa mga rally, di ba? Kundi ito po'y nakabase or nakadepende sa ebidensya at legal na proseso. Ang tanong po dito ay malinaw. Gaano po kalaki ang impluwensya ng isang posibleng rally sa resulta ng impeachment? At dapat bang ang usaping ito ay gawing instrumento para sa political maneuvering? Ano po ba sa palagay niyo mga ka-curious? Sa mga nakaraang eleksyon po, kilala po ang Iglesia ni Cristo bilang isang solidong grupo pagdating po sa pagboto na may tradisyon ng tinatawag po na block voting. Sa pamamagitan po nito, malaki ang nagiging impluwensya po ng Iglesia ni Cristo sa resulta ng eleksyon, lalo na po sa kandidatong sinusuportahan ng kanilang posisyon. Now, ayon po sa mga espekulasyon, ang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo ay maaaring gumamit ng kanilang block voting bilang leverage sa kasalukuyang isyu. Well, sinasabi nga po, ang politikong sumusuporta or susuporta sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte ay maaari pong hindi makakuha ng boto mula sa I N C. Ngunit kung ito ay totoo, well, ang magiging tanong naman po natin dyan, paano ito makakaapekto sa kanilang political clout? Ba? At ugnayan, no, sa iba't ibang sektor. Ang mga haka po tungkol sa rally ng Iglesia ni Cristo ay talagang nagdadala po ng mas malalim na usapin, no, tungkol po sa papel ng uh, relihiyon sa politika. Diba? Hanggang saan ba dapat na ginagamit ang mga institusyong panrelihiyon bilang kasangkapan ng political agenda? Yan pong malaking tanong. No? Sa ganitong kontrobersya, mahalaga pong mapanatili ang malinaw na hangganan sa pagitan po ng pananampalataya at politika upang hindi naman po magamit ang simbahan bilang instrumento ng alinmang partido.
Diba? Kung ikaw po ay miyembro ng Iglesia ni Cristo, now, nais naming marinig ang inyong opinyon. Totoo nga ba ang balitang ito? May opisyal bang anunsyo mula po sa inyong pamunuan? O ito ba'y bahagi lamang ng isang estratehiya upang lituhin ang mga taong bayan? Pakibahagi po ang inyong nalalaman sa pamamagitan po ng mga komento. Maaari rin po kayong magbigay ng impormasyon, no, na makakatulong upang maunawaan po ang tunay na sitwasyon. Higit sa lahat, mag-ingat po tayo sa maling impormasyon at tiyakin ang bawat hakbang o opinyon ay nakabatay sa katotohanan. Ang balita po tungkol sa rally ng Iglesia ni Cristo ay talagang isang halimbawa po ng kung paano ang impormasyon ay maaaring magdulot po ng kalituhan at pagdududa. Sa gitna po ng lahat ng ito, mahalaga po ang kritikal na pag-iisip at pagsusuri. Kaya huwag basta-basta maniwala po sa haka-haka. Alamin ang totoo, magtanong at magsuri. Huwag po kalimutan na i-follow ang ating page at mag-subscribe po sa ating channel para mapanatiling updated sa panibagong balita. Salamat po sa inyong pakikinig at hanggang sa susunod na talakayan.